Hello, hello, ikaw ba yan, boss? Papagawa ko sanang itong upuan ko, boss.
Papagawa mo to?
Oo. Papaayos ko yung upuan. Gusto ko yung walang katulad, ha?
Yung walang katulad?
Oo. Boss!
Ah, ay, boss. Boss, oh.
Ay, o ganyan, boss! Sabi ko yung walang katulad. Tawagan ko nga yung nagpapagawa nito. Hello, boss! Hello, hello, ikaw ba yan, boss? Papagawa ko sanang itong upuan ko, boss. Nandiyan ka ba, boss? Pupuntahin kita dyan, boss. Ah, oh, sige, sige, sige. On the way na ako dyan, boss, ha? Yeah. Tayo ko na.
Ay, bakal bote. Lumang dyaryo, karton, bakal bote. Woo! Sir, bossing.
Boss, bilhin ko na lang to.
Hindi, ako ang bumibili.
Ay, ikaw bumibili.
Oo, bumibili ako ng ano, bote.
Ay, gamitin ko lang. Oh, balik na. Yung bote mo. Oh, sa'yo na yung bote mo.
Tinanggalan mo ko ng lalagyanan.
Kailangan ko nga lang. Ito, tama-tama to. Sige, boss, sa'yo na yan, oh. Thank you. Sa'yo na yung sukli.
Ba, ako to. Wala akong lalagyanan, paano ko?
Boss! Nandito na ako, boss! Boss!
Oh.
Papagawa ko sana ito, boss.
Papagawa mo yan?
Oo. Tingnan mo.
Ay, di pa naman sira.
Sira yan, boss. Tingnan mo likod.
Ayos pa, luma lang. Papagawa mo to?
Oo. Ba, nandito ka, Mang Kanor?
Ba, dito ko na eh, nag-extra.
Papaayos ko yung upuan. Gusto ko yung walang katulad, ha?
Yung walang katulad?
Oo.
May pambayad ka?
Ah, siyempre.
Sige, yung walang katulad, maganda.
Oo, yung kasing ganda mo.
Maganda, mabango.
<laughs> Siyempre.
Sige, balikan mo na lang.
Magkano singil mo pala dyan?
1,000 lang. Oh.
1,000?
Oh, balik ka na lang mamaya, Send mo na lang GCash.
Kailan ko babalik? Kailan ko babalik yan?
Mamaya din, matatapos to.
Dapat yung maganda, ha?
Siyempre, yung maganda. Walang katulad, ha?
Oo, siyempre.
Okay, sige.
Dapat yung flat, ha? Flat.
Flat, flat.
Flat.
Sige, boss. Yeah, ingat.
Balik ako, ha?
May nababagay dito. Walang katulad daw, eh. Walang katulad. Butik. May gunting dyan. Ah, ito. Oh, ito, walang katulad to, di ba? Walang katulad. Yung maganda to. Sabi niya, yung walang katulad eh. Oh, ito.
Okay. Sige, diretso mo pa din. Ay, yan, kita yung ano. <laughs> Iba na. Ito, the best to. Pang show na to, pang show. Walang katulad ang gusto ni Dagul eh.
Boss! Boss!
Ah, ay, boss, ito na pala.
Yari na, boss.
Ay, wala. O, tapos na, boss. Diba gusto mo yung walang katulad?
Oo, yung katulad, katulad.
Walang katulad. Siyempre,
Ay, o ganyan, boss! Sabi ko yung walang katulad.
Ulitin mo yung sinabi mo, sabi mo walang katulad, di ba?
Oo!
Buko pandan.
Pag ginawa mong bigas.
Nagrereklamo kasi sabi mo.
Sabi mo walang katulad, oh. Yan, ginawa namin yung walang katulad. Ayan, papel. Pwede pang pang-show yan.
Boss,
Uy, bahala ka sa buhay mo, basta yan, walang katulad yan.
Palitan mo yan!
Ba, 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 ba.
Palitan mo yan. Palitan mo. Palitan mo yan. Palitan mo.
Ito sabi mo sa boss ko, siya na gano'n yan.
Palitan mo yan! Palitan mo yan!
Bayad muna. 500.
Palitan mo muna yan.
Eh, yung ano muna.